Good morning mga idol. Tayo pumila tayo. Mag alas dose na nga pala. Sunduin ko na yung anak ko sa school. Okay, punta na tayo sa school mga idol. Samahan niyo ako. Nagmamadali na ako mga idol kasi baka lumabas na yung anak ko sa school niya. Hindi marunong umuwi yun. Dito na nga pala tayo mga idol sa Camus. Ito na nga pala tayo sa school mga idol. Ayan. Ito na yung anak ko. Hanggang dito na lang po mga idol. Sana nagustuhan nyo po yung video kong ito. Paki-subscribe naman po, paki-follow, paki-like, paki-share. Maraming maraming salamat.